Ito na naman aming pangalawang dive. Hanap tayong isda. Naroon nakasuot. Lapu-lapu. Lagata ka dyan. Liglig or kauser mga kapaders. Ayos na itong pandaradagdag, pambinta. Ay salamat Lord at nakaibang isda naman tayo napana. Nakalapu-lapu rin. Ito na yung bora aming nilipatan. Hanap tayo na naman isda. Dito sa butas. Walang nakasuot. Ano kaya may panain kaya dito tayo masumpungan? Nakaisang lapu-lapu naman tayo. Yun, meron pa. Lapu-lapu uli. Lagata ka dyan. Kauser na naman. Magandang bahura ito mga kapaders. Itong ating nalipatan. Antimano, primerong sisid ko pala sa pangalawang dive. Antimano, lapu-lapu nagpakita. Diyan sa unahan, hanapan natin. Tiyaga-tiyaga lang. Oras nga pala ngayon. Alas 10 na, ito balawis. Nakahuli naman tayo ng balawis. Maganda ang sampol dito mga kapaders. Malapad na balawis. Sana may kasamahan ito dito. Iikot-ikotin ko muna itong bahura at baka mayroong kasamahan. Kahit balawis, maganda rin ang presyo, 130. Yun! At na ito, nakasuot. Pangalawa. Lagata ka dyan. Bali dalawa mga kapaders. Parehas balawis, parehas ang lapad. Ano man daw kayang isda, kung kailang mantak makatinik siya pa ang masarap lutuin. Sa ganitong isda kaya, antakin kaya ako. Kaya kapag ako humahawak ng ganitong isda, diyadandahan ko laang at baka kumatinik. Ayos na itong pandagdag, pambinta. Diyan sa unahan, hanapan pa natin. At baka mayroong kasamahan naroon, surahan, nakatalikod. Lagata ka dyan. Huwag lang makakabunot. Oy, sabi ko na. Yun, inulit ko mga kapaders. Buti at maganda ang tama. Hindi kumibo sa pagkakasuot sa butas. At nahuli pa rin natin. Ayos, mga kalating kiluhan na ito. Sikat na naman ang buwan. Tiyaga-tiyaga tayo kahit maliwanag ang buwan. Dito sa butas, silipin natin. At naroon may nakasuot. Isdang bukawin.
Lagata ka na naman dyan, pandaradagdag. Bitilya ito mga kapaders. Sa presyo kasama ito ng balawis, 130. Ayos. First class na isda ating nahuli ngayon sa pangalawang dive. Baka mayroon pa, hanap tayo uli. Ohoy! Akala ko bato na naman, kulambutan. Butit napansin ko, gumalaw ang palikpik. Siguraduhin ko pagpana. Lagata ka na naman dyan, hindi lang nagitik. Salamat Lord, nakakulambutan naman tayo. Ayos na itong pandagdag, huli sa unang dive. Maganda aming nalipatan, lahukan ang panain, kulambutan sa kaisda. Matatlong kilohan na ito, estimate ko. Ayos na ito. Sana mayroon pang kasamahan. Na ito uli mga kapaders, surahan na naman, pasensya na. Hindi ko na videohan bago panain mga kapaders. Malikot kayo itong isa sa ilalim ng butas, hindi makakuha ng video. Kaya binidyohan ko na nung pinana ko na. Makakadinsya na naman tayo na ito, pambigas bukas. Salamat na marami Lord. Andito lang pala magandang panain, lahukan. Iba't ibang klaseng isda ating napapana. Pero pare-parehas lang din mga kapaders yung ating huli sa unang dive. Kaya lang pinagkaiba dito, lahukan ng panain. Hanap tayo uli. Sa unahan. Ohoy! Wow, kulambutan uli. Idudubol ko ang rubber ng pana. At titisting kong gitikin. Lagata ka dyan. Nakatinta ng kaunti. Uy, buhay pa mga kapaders. Yung bangka namin, nakaangklalaang. At ito yung maliit lang na bahura. Nagtigkabila kami ng langoy ni Kadawis Rico. At sa parteng unahan, doon kami magpapangita. Magsasalubong kami ng langoy. Uy, butiti. Paro-paro mga kapaders. Uy, na ito. Anong isdain to? Parang nagitik. Kakaibang isda ito mga kapaders. Uy, isdang lapu-lapu rin ito tawag sa amin. Dito sa amin tawag dito, bukbok. Awan ko lang po sa inyong lugar. Hindi pa kasi itong kalakihan, mga kalating kilo ang estimate ko. Madalas din ito magsibad sa mga parakawil. Pag ito buhay, ang kilo, 1.5 mga kapaders. Awan ko lang po sa inyo. Dito sa amin, pinapana ko lang ito. Kahit sa pinanaan, kumikita man din kami. Ayos na, nakalapu-lapo tayo. Asan pa ang kasamahan? Hanapan natin. Tiyaga-tiyaga, yun, balawis. Nakatagilid. Ikutan ko sa parteng unahan. Dito ko uupakan. Lagata ka dyan. Kunting ingat uli mga kapaders at baka tayo matinik na naman. Muntikan ako kaninang matinik.
Butit kaunti lang ang tumagka sa daliri ko. Antakin pa naman ako ng ganitong isda. Nagkakaroon ng burbos kaya ang kilikili ko bago natinik. At kung bata nga, iiyak, hindi kayang antak. Hanap tayo uli. Uy, na ito pa. Ay, maganda ito. Tsatsaga-tsagaan ko itong balawis. At dito sa amin sa isla, minsan ito kaya ang hanap ng tao, mga mamimili. Masarap pa yung sinabawan kaya ang balawis, lalo pag dinaing saka pipirituhin. Ito lang ang kahirapan kaya sa balawis, pag ang panay stainless, nagpaparaikot, parang ilis eh. Uy, talikbago, nakaisa man. Ito, kasama ito ng balawis sa presyo, 130 mga kapaders. At sa mga tanong po dyan, yung mga sinasabi kong presyo, yan po ang presyo ng isa sa amin dito sa isla. Kaya pasensya po sa mga nag-order sa mga malayo ang lugar. Uy, isda ito. Manitis, isdang may balbas. Tinamaan sa gitna ng katawan. Uy, salamat. Pasensya po sa gustong order ng isda sa mga malayo ang lugar. Ang layo po ng lugar po ninyo. Dito po kami sa Quezon Province. Uy, sumalubong ang balawis. Lagata ka dyan. Meron pang isa mga kapaders, kaya laang guntingan, hindi balawis. Balawis din, kaya natawag sa amin, danggit bahura. Papanain ko yan, may ginimpang ulam, pirituhin. Bali dalawa. Ito ang pinagkaiba ng danggit bahura sa kasabalawis mga kapaders. Tingnan ninyo ang buntutan. Tawag sa amin yan, danggit bahura, guntingan. Medyo matulis ang buntot ng guntingan. Parang gunting din. At saka medyo mahaba ang bibig ng guntingan. At ang balawis punggok man. Maghahanap na naman tayo. Ito, solid. Budlawan. Sala ang tama sa partintiyanan. Uy, malaki ang tama na naman uli mga kapaders. Iulam ko na lang ito bukas. May inang pirituhin na naman. May agos-agos na naman. Mamaya maahon na rin kami. Uy, malaking bukawin. Gitik. Sentido ang tama. Kanuping. Ayos na ito. Tuwa mga kabili. May sabawan na naman sila bukas na umaga. Dito lang pala kami makakapa ng ibang klaseng isda. Hanap tayo na naman. Dito sa butas. Na ito, talikbago. Paro. Mata ang tama. Sisilip-silip ka pa yun sa butas. Walang kasamahan. Bakit hindi ka naghanap ng kasamahan? Hindi pa sa Valentine's Day.
Maghahanap tayo na naman. Diyan sa unahan uli. At naroon may nakasuot, nakatago, labas ang buntot. Lagata ka na naman dyan. Ito mga kapaders, maganda ang sukat dito ng bukawin. Kagandahan lang. Estimate ko dito mga 200 grams. Susubra pa mga kapaders. Kahit sikat na ang buwan, at ang buwan natin ngayon, hindi kasi ng kalakihan, medyo maliit na. Pawala na ang buwan natin. Oy, balawis! Nakasuot, nakatago. Sisiguraduhin ko hindi duplasan. Ayos na ito pandagdag. Andito lang pala maganda ang panain mga kapaders. Hanggang dito ulit aking video sa pamamana. Malutang na kami at mauwi na mga kapaders sa kakagutom na pati. Na ito na lahat-lahat yung aming huli. Sa unang dive hanggang pangalawang dive mga kapaders. Yung ating huli sa unang dive, malaking surahan. At saka naman sa pangalawang dive, kulambutan. At saka mga balawi sa taligbago ating nahuli. Ayos na ito. Maraming salamat Lord. At pinagbigyan mo uli kami sa pagkakataon ng ngayong gabi. Sigurado na, makakadili siya tayo ng pambigas. Kasama na lahat ang mabibili. Pampers. Yun, nakachambang isang ilak mga kapaders, pang ulam. Nawi pala ang kami. Mag alas 12 na. Medyo babaw na ang dagat. Ayun, natilaok na ang manok mga kapaders. Abot dito sa tabing dagat ang tilaok ng manok.
Awan ang hamad ay sa kabunak baga. Gaya na yung bangka bagay, gaya na ang tinaas ng pagkabunak ng sulid oh. Sa loob ng bangka.
Kabarunak sa una ng bangka, ang isda, kaya sa basog.
Yung dalawang estero puno man yun lahat. Yung dala pa nilang yung <clears throat> lagi itong asyas kanila eh.
Kaya naman sabi yun.
Pagpunta ng katakian kanina. Karga pa ng dalawang kahon.
Ang plato na sa loob.
Ilang gabi na rin kami nakakaswerte ng malaking surahan. Yeah, halos kasing haba ng estero mga kapaders ng surahan. Mataba pa. Iba na ang kulay ng dibdib ng surahan. Apat na kulambutan man. Diyan na sa kulambutan. Meron tayong kikitain kahit para paano.
Ano ba ano?
Bukod pa sa isda, malaki ang urinis. Sigurado yung sa nag-order, kunutin, panlako bukas yan.
Hindi kasi magsimbag.
Lagyan ng tubig.
Ito na mga kapaders. Yung aming huling kulambutan. 4 na piraso.
Yung kapitian at basi ubos siya ng ano, tubig. Hindi ka ba na anak dyan kasya? Ay, sama mo ito dyan.
Tamo mo na dyan
Magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Ito na aming kinita lahat-lahat sa isda at saka sa kulambutan. Yung sa kulambutan, 1,256. Ito ang sa isda, 4,484. Ito ang total, 5,741. Ito ang gastos, 321 mga kapaders. Ito ang natira, 5,420 pinaglima, 1,084 ang partida bawat isa mga kapaders. Ayos na ito. Salamat Lord na marami. May panibago naman tayo pambigas naman, pambili. Ito yung resibo mga kapaders ng mga sa isda. Yung surating malalaki, 26.4, 150 ang kilo. Tapos yung bitilya, 3.6 mga kapaders. Ito yung sa kulambutan na resibo. Yung pinakang malalaki, 9.7, 110 ang kilo. Nagtaas ng 10 mga kapaders. Yung medyo maliit, 1.9, 100 ang kilo. Maraming salamat uli sa inyong panonood. Shoutout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao. Pati na rin sa mga OFW nagpapakahirap sa ibang bansa para sa kanilang mga pamilya. Nakaswerte tayo mga kapaders kagabi sa dalawang dive. Lagi tayo mag-iingat. God bless.